Ano ba yan, Mang Erna? Lakas namang humilik ni Bok!
Disturbo, nakakainis. Shh! Gising na, ingay-ingay mo!
Oh! Ano ba kung ayaw niyo matulog? Patulog naman kayo! Sino ba yan? Ang bago?
Amo kayo na sila nagkagabi ng nurse didi, lawod na.
Amo?
Oo, amo talaga nang gindara didi sa nurse kagabi, alas dose gabi. Ay, ang puti naman.
Gwapo?
Magayo lugad.
Gwapo?
Mm-mm.
Baka, amo?
Kaluoy man may samad uho.
Di mo tatibad magimata.
Ayaw, ayaw, mamata, mamata.
Uy!
Upukaw na
Wala ka mo nagimata na!
Wala man!
Ay!
May black na!
Tutulog na kita! Tutulog na kita!
Hala, ganito pala sila matulog sa kulungan? Uy, gising.
Jesus Maria Joseph.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ako po si Tony.
Ah, Tony.
Kayo po si Mang Hernani Alba, hindi po ba?
Oo, ako nga.
Nababasa ko po ang inyong mga akda at gustong-gusto ko po ang mga ito.
Salamat naman kung sa ganun.
Ako, ako hindi mo kilala. Ako Bok J. Thompson Junior Yebo.
Ah, okay. Ikaw?
Ako naman si Domeng, walang alias.
O ayan, kilala mo na kami. Sali ka sa Bachigang ha?
Hindi, pahinga na muna ako sa mga barkada na yan. Dahil sa barkada na yan, magdadalawang taon na ako dito sa Big House.
Mukhang makulay ang buhay mo ah. Ibigay ka naman ng konting pahapyaw.
Oo nga.
Sige na, ikwento mo na sa akin.
Ganito kasi yun.
Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? At ikaw ay kaagad sumusuko. Konting hirap at munting pagsubok lamang. Bakit ganyan? Nasaan ang iyong tapang? Naduduwag, nawawalan ng pag-asa, at iniisip na natutulog pa. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ang iyong puso. Tanging ikaw ang huhubog sa iyong bukas. Huwag mo sanang akalain natutulog pa ang Diyos. Ang buhay mo ay mayroong halaga sa Kanya.
You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. I saw your face in a crowded place, and I don't know what to do.
Tingin yung magandang nurse. Siya yata yung dala kay Tony kagabi.
Uy, pare, parating na daw yung magandang nurse. Yung maganda kagabi.
Magandang umaga!
Magandang umaga rin po.
Magandang umaga din po.
Kamusta na mga pasyente ko?
Maayos naman po.
Ikaw, Tony, naghilom na ba ang sugat mo?
Ako okay lang ako.
Medyo gumagaling na po.
Ikaw, Domeng, ang paa mo.
Magaling na rin po, nurse.
Mang Erman, kamusta na ang almoranas mo?
Ang sakit-sakit.
Ako, nurse, okay lang ako. Wala naman akong sakit.
Tonyo, may dalaw ka. Labas na.
Dalaw? Dalawang taon na ako walang dalaw dito. Sino kaya yan? Anong ginagawa niyo dito? Huwag niyo sabihin nakulong din kayo. <laughs> Tingnan niyo nga naman. Sadyang ang napakaliit ng mundo. Dito pa tayo magkikita. Ngayon, matitikman mo ang batas ng isang api. Wala kang kwentang ama! Lapastangan! Wala na akong maramdaman. Manhid na manhid na ako. Mula nang iniwan mo kami. Hindi mo alam kung anong hirap ang pinagdaanan namin. Namatay ang kapatid ko at ang inay na ospital. Sa akin ang wala nang gustong mag-alaga dahil akala nila may tuberculosis din ako.
Anak, patawarin mo ako anak sa aking mga nagawa. Labis ko nang pinagsisihan, kaya't sana'y bigyan mo ako ng pagkakataon itama lahat ng aking mga mali.
Huli na ang lahat sa akin, itay. Namatay ang nanay dahil sa'yo!
Nagkakamali ka anak, buhay ang iyong inay. Andun lang siya sa ospital nagpapagaling. Kaya't sana'y mabigay mo na ang aking hinihingi para ma- maayos natin ang ating pamilya.
Salamat sa Panginoon kung gayon. Hindi ko alam, itay, kung mapapatawad pa kita.
Oh, tapos na, tapos na ang oras.
Sandali! Bitawan mo ako!
Pasok na, pasok na.
Anak! Patawad.
Huwag ka nang umiyak sa mundong pabago-bago. Pag-ibig ko ay totoo. Ako ang iyong bangka. Kung magalit man ang alon ng panahon, sabay tayong aahon. Kung wala ka nang maintindihan.
Maintindihan, kung wala ka nang makapitan, kapit ka sa akin, kapit ka sa akin, hindi kita bibitawan. Huwag ka nang umiyak, mahaba man ang araw, uuwi ka sa yakap ko. Huwag mo nang damdamin kung wala ako sa iyong tabi, iiwan ko ang puso ko sa'yo. At kung pakiramdam mo'y wala ka nang kakampi, isipin mo ako dahil puso't isip ko'y nasa iyong tabi. Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka nang makapitan, kapit ka sa akin, kapit ka sa akin.
And the trumpets they go. And the trumpets they go.
Yeah, the trumpets they go. Ooh, they go. <laughs> Is it weird that I hear violins whenever you're gone? Whenever you're gone. Yeah. Is it weird that your ass remind me of a Kanye West song? Kanye West song.